Kay naa pa may nahabilin atong tapa nga gibuhat nato tong niaging tuig par. Aw kato atong biradahan karon kay gikulbaan ko ba basig tugka na tog lumot-lumot. Aw ara man pud may problema mga par kay unique na ni siya nga luto. Mahimo na na siya og beef tapa with lumot flavor. Aw murag kita ba jud makabuhat og una na para sa tibuok kalibutan. Ay sa sigyaw-yaw diha tiyo, isangag sa nang kanon. Ah, diara par ato na ning gisangag og una ang kanon par pagkahuman kini ato ang tapa atong biradahan. Balik atong iyahang marinate mga par atoa na siyang gibutang diri sa kawali kay ato siyang pabukalon. Unya didto ra gyud pud nato ipatong para tong tapa. Silbi wala na tani gamit og mantika par tas kana na lang iyahang duga ang ato ang gamiton sa pagluto. Aw ato ra na siyang huwaton mga par nga mahubas ng iyang sabaw nga mag-caramelize na siya ba. Char, caramelize pa. Saba diha tiyo, mura jud kag correct ba. Pero mao jud niya atong pasabot paro tan-awa ra gud na par. Kanang nahubas na iyang sabaw ba niya, naglapot-lapot na bitaw siya. Buot pasabot ana par, magkisi-kisi na pud nato ang bahaw ani ron. Niya goods naman ni para tuwa sa ning iset aside kay ato na pud tong tiradahan karon tong tulo ka buok itlog, good for three persons maguni akong giluto para mao ning tulo pud ning kabuok itlog ang ako ang giluto. Ikaw ni bahala giigo par kung unsay imong itimpla diha. Wala kay timpla, okay ra man pod kay di maluto na siya, pwede ra pud nimo nakaon diretso. Nya par maglantaw-lantaw ra ka diha par kay makaon pa man ko. Pero grabe sa tinuod lang par kining gibuhat na tong tapa habang nagkadugay siya nga nagkadugay nga gimarinate par nisamot jud pud kalasa nga ato ang karne mga par. Wa na pud kaikya sa tong bahaw mga par. Ni aksyon pa gani ito siya kisi-kisi ganiha pero wa na. Halo kayo.